Yan, so time out muna tayo sa mga construction or yung mga review. Try naman natin ngayong <laughs> magluto ng paa. Paa yan. Di ko sasabihin kung anong paa, basta paa yan. Paa ba ng ano? Eh, paa na baboy pala, baboy. So, una kong ginawa dito is dry muna yung ano. Parang nilagyan ko ng yan, oh, paminta. Then, kasi parang medyo baka malangsa. Hindi naman natin sa ano, para sure lang. Yan. Low heat. Alright. Tapos cover. Then blue yan. Alright. So napakasimple lang na lutong sabaw baboy. Tingnan natin. So medyo ano lang, dry pa yan, wala pa yan tubig. Kasi hugasan pa natin yung ano na lagyan natin ng banana, yung saging, ito, pechay, tsaka mushroom. <clears throat> Dry pa yan. Teka, try natin lagyan ng tubig. So, naglagay na ako ng saktong-saktong tubig lang para hugasan siya. So, tamang-tama lang na ano, tubig. Tapos takpan natin. Yan. Hindi pa ready yan, pero madali lang eh. Yan. Yung ating, tamang-tama lang din yung ating ano, ilaw, pailaw, yung fire natin. O, yan. <clears throat> Pwede na siguro itong palitan kasi nag-boil na eh. Tapos na yung kanyang ano, pag-wash-wash. Pagbanlaw pala sa Tagalog. Yan. First banlaw. So, palitan natin yung sabaw dito. Yan yung pangalawang sabaw. Yun yun ang final na sabaw niya. Okay? Imagine niyo lang na nagpapalit na ako. <laughs> Ayan. Ako na lang kung paano ko huhugasan. Ayan. Para malinis yung ano, asin. <clears throat> Kasi isang ilalagay.
Kala nyo na. Yan. Tamang-tama sa sabaw. Alright. Yun, so nalagay ko na yung bisol. Bisol ba yan? So pasensya na po kayo guys. Ganito yung aking boses. <laughs> Hindi, wala pa talaga sa level of confidence. Di tulad ng iba na, hey guys, what's up? <laughs> Ganun ba? Wala talaga. Ayan. Ayan na po. Siguro mga ano na to. Pwede na siguro to. Lapit na. Malantang malanta na siguro yan. So prepare muna natin yung ating saging. Ha! Prepare na pala. Alright. Let's put it. Put it, put it. Ayan. Kamay lang. Ayan, ayan. Bilis lang yan. Nahulog pa yung isa. Alright. Yan kasi nagpapaano eh. Yan kasi yung maganda din. Magandang panlasa din. So, takluban. Alright. Steady pa rin yung ating fire. Meron pa tayo. Ito, ubusin natin yan. Tapos, ito, so ang daming sahog. Dagdagan ba natin sabaw? Pwede. Kasi slow, slow cooking lang tayo. So, hindi madali to. Medyo matagalan. Almost 1 hour na ata. Ayan, so prepare natin yung mushroom natin. What? Kalain mong prepare na pala. Ayan. Pwede na pala to. So, ayan, di pa yan prepare. Alright. Ayun. Mushroom. Pasensya na talaga ay shy ako ah. Shy vlogger. Ano to? Dirty ba to?
Takloban. Yan, so habang <clears throat> nasa kwarto ako at inuubos ko tong ice cream to. <clears throat> Hello, mic testing. Kasi ang tamis. So explain ko lang na naluto na pala yung ano, yung karne, yung paa na nilatan natin na tubig. Tapos i-video ko lang doon, hindi na ako magsasalita kasi may mga tao doon at talagang nahihiya at ko at parang kumakain <laughs> sila doon sa ano. So i-video ko lang kung anong nangyari sa result ng ating niluto kanina. Yan, let's go. Okay. Hirap.
This stays. Let's go over to the boat.
So ayun at <laughs> pero kumain na din ako kanina. Nakakain ako. <sighs> So, diba? So talagang masasabi ko kasi <laughs> luto ko naman yun. So sobrang sarap. 100% masarap. Naglagay din ako ng mga konting mga ano, konti ng mga betsin tsaka yung Magic Sarap. So I think mga 1 hour yung cooking dahil slow slow cooking lang kasi. So yan. That's it for today.